Magandang gabi, guys. So, gusto ko lang talaga mag-react sa mga nababasa ko ngayon sa TikTok, sa YouTube. So, may upcoming daw na notice para masuspende si Mayor Baste. Lahat na lang ng mga taong sa tingin ng admin is kumakalaban sa kanila, ganyan paraan. Hindi pa po ba ito martial law? So para sa akin, no, parang hindi ako makahinga, mag-iisip. Palagi ito yung tanong ko kay VP Inday. Kasi ma'am, sa pananahimik mo po, taong bayan po ang nag-suffer. Kung i-base ko po sa akin, sa mga kakilala ko, at sa mga nababasa ko, maraming comment po na kaya lang po kami sumuporta kay Marcos dahil po sa inyo. Baka pwede naman po nyo kaming pakinggan this time na yung pagkakabudol po namin, pwede pa po ba namin maiatras sa pamamagitan nyo po? Hindi na po kami okay lahat. Lahat kaming nakikibaka online. Tinatanggap namin yung pambabastos ng mga supporter ko, no, bayad naman. Kaming mga hindi masyadong kilala, pero binabastos. Ako personally, every time nakakabasa po ako ng mga post comment na pinaparatangan po ang pamilya ninyo, na involved po kayo sa drugs, nanginginig po ako, ang katawan ko. Kasi po, kilala ko po kayo. At talagang nabububuhan lang po ako sa taong maniniwala sa chismis na yan. Pero po, ang tandaan po natin, ma'am, hindi po lahat ng tao kasing lawak ng pag-iisip na meron kaming mga sumusuporta sa inyo. Marami pa rin po taong ang kikitid ng utak at naniniwala sa mga black propaganda na yan. Dinadawit-dawit kayo kay, ano ba yon? Sino ba yon? Yung siyang. Though, nag-post na po ako na walang katotohanan yan. Pero ma'am, Sana po maawa na po kayo sa mga Pilipino. Kayo lang po ang hinihintay namin na tumayo para sa amin this time. Awang-awa na po kami sa papa mo. Awang-awa na kami sa pamilya niyo. Bakit niyo po hinahayaan na apihin kayo ng ganyan? Hindi ikaw po yung Sara na nakilala namin taga Davao. Ang Inday Sara na nakilala namin is isang napakamatapang na agila po. Bakit po ngayon? Bakit niyo po hinahayaan na kawawain ang administrasyon ngayon ang mga Pilipino? Ang dami po nagkalat. Wala project, walang infra. Laki ng utang, no? Sabagay, sabihin naman ng mga loyalista, pakialam namin. May pakialam po tayo, bawat Pilipino. Kasi po lahat tayo nagsasuffer dyan sa maling mga desisyon na ginagawa ng ating Pangulo. Nagmahalan lahat. Hindi na kami halos makabayad ng kuryente, ma'am. Kahit may mga negosyo kami maliliit dati, pinagsasara na namin. Yung ganyan po, sa sobra na pong mali-mali na ang ating ekonomiya ngayon. Nag-farm din po kami, ganun din po. Tapos, ang dami na nga problema sa bansa. Parang sa kung ano-ano na lang makikita namin pinag-imbestigahan ng Congress. At namayagpag po doon yung mga makakaliwang grupo. Binabastos po ang tatay ninyo nila France Castro. Hindi, yan po ang hindi ko po matanggap personally. Ako to. Hindi po katanggap-tanggap. Hilasan ko, ma'am. Manindog akong balahibo pag maistorya na si France Castro, ma'am. Di gyud ako kaya, ma'am. Di na ako Tagalogon kay ma. Animalan ko. Ay, sus, ay, lami. <laughs> Dili na ko madawat nga mura siya si correct nga inganaon og tratar inyong pamilya. Kamo nga dako kay natabang sa Davao. Siya nga di na nato kwentahon tong talaingod. Siya nga salot sa among mga anak. Klarohon ko na, bahala, i-demanda ko niya, kuy labot. Kuyaw, dili nako masabtan, ma'am. Nganong ning sugot ka nga bardagulon ka ng bayhana. Nila. Asa naman atong kaisog dira, ma'am? Ang tanan Pilipino, ma'am, na ang, I mean, majority sa Pilipino nasa imong likod. Ayaw mig pasagdi, ayaw pasagdi inyong pamilya nga dauton nila ang taas kay panahon nga gibuild sa imong papa ang inyong reputasyon, ma'am. Kung unsa-unsa na lang ilang isangat sa inyong pangalan. Karon daghan kay kog makita sa TikTok nga naa kunoy laboratory sa shabu. Unyag tamnan mo. Daghan pa biyag tawo nga dili broad-minded manuo.
Makalumos. Na mga times nga madepress ko. Magbasa. <laughs> Kaya ako'y masakitan para sa inyo, ma'am. Palupara ng agila, ma'am. Ay. Tama ng pagpakulata. Ay, wala man tanig si Kuan ay. <laughs> Uy, gumising. Eh, gud nagpugngi dihang mga power punch god. Gawas ba? <laughs> Bitaw, ma'am. Di na halos di na makahappy tan-awon ang mga feeds nga makita kung paano mo gidaog-daog kaming mga nagmahal sa inyong pamilya ang nasakitan jud, ma'am. Maluoy ka. Maluoy ka. <laughs> Sakit na kaayo ang ilang ginabuhat sa inyo, as in. Unta madungog ko nimo, unta makaabot sa imo, ma'am. Naa ang Ginoo sa imong likod. Naa mi sa imong likod. Ay kahadlok og lupad. Maghulat mi, ma'am. Salamat.